Kahit hindi pa nahuhuli, kakasuhan na ang pangunahing suspect sa pagbobomba sa Davao City. Kasabay nito, umakyat na sa 11 ang bilang ng persons of interest sa kaso. Para sa detalye, makausap natin si Mike Pasco ng News 5 Davao. Mike.
Raffy, bagamat hindi pa nahuhuli ang suspect sa naganap na Davao bombing, inaasahan ngayong araw ay nakatakdang i-file ang mga kaso laban sa kanya. Ito ang sinabi ni Davao City Police Office Director Michael John Dubria sa isang press con sa Davao City ngayong araw. Ayon sa kanya, tukoy na nila ang suspect na siyang nag-iwan ng bomba sa night market, pero patuloy pa rin ang investigasyon nila para malaman kung anong grupo ang kinabibilangan nito. Dagdag pa ni Dubria, mula 4 umakyat na sa 11 ang kinukonsiderang persons of interest sa Davao Blast. Kabilang dito ang isang naaresto 2 linggo na ang nakaraan. Nang tanungin naman hinggil sa koneksyon ng Vice Mayor ng Maguindanao, hahayaan na lang daw nila ang kampo ng Camp Crame na sumagot sa nasabing isyu. Patuloy namang pinag-aaralan ng Davao City Council ang rekomendasyon ng Task Force Davao ukol sa modernization sa security measures ng syudad. Kasama sa modernization ay ang pagbili ng mga bagong modern X-ray at baggage machines at mga bagong CCTV cameras. Sa ngayon, may 8 witnesses ang hawak ng Criminal Investigation Detection Group. Kasama dito ang mga masahista, customers ng night market at taxi drivers. Raffy.
Maraming salamat, Mike Pasco.